Oo, oo, oo. Ba't nandito ka?
Eh, matumal na. Walang bumibili. Saka nakakainip.
O sige, sige, magbantay ka lang dito. Pupunta lang sandali.
Oo, kuya. Mamang Pogi, ano ang hanap nyo? Meron kami tsinelas dito, pantalon, t-shirt, brief, tuwalya. Ano ang gusto nyo?
Parang maliligo ako yun, ah. Hindi, ah, ang hinahanap ko kasi ano eh, mga, mga ganito siya kalaki. Tapos uh, maputing maputi siya. Pati buhok niya maputi. Tapos naka-t-shirt siya, at tsinelas. Lalaki yun, yung kaibigan ko. Eh, nawawala kasi.
Ah, ah, akala ko bibili kayo ng pantalon. Gusto niyo ng pantalon? Sale ho kami ngayon.
Ah, talaga?
Oo.
O sige, patingin nga niyan, yun, oh. Yun.
Teka lang, ha.
Miss, may itlog pala kayo. Bigyan mo nga ako itlog. Dalawa. Huli!
Oh, Sol!
Kanina pa ko hanap ng hanap sa'yo eh.
Eh, ako kanina hanap na hanap sa'yo.
Ano ho gusto niyo? Tagalog o white label?
May Bisaya, Bisaya. Muna Tagalog lang.
Tagalog o?
Oo.
Ay, teka muna, teka muna, miss. Eh, bakit mo kukunin yung itlog niya? Yung pantalon ko muna kunin mo.
Teka muna, eh, yung itlog eh madali lang kukunin. Yung pantalon mo, susungkitin pa yan eh.
Ayan lang yung pantalon, yung itlog mo kukunin pa doon, ano?
Mas madali nga kunin yung itlog eh.
Hindi, ako na una dito, kaya yung pantalon ko muna.
Hindi. Ako, miss, ako na unahin mo.
Miss, pantalon ko. Nauna ako.
Teka, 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 teka.
Ang itlog ko.
Ano nangyayari dito?
Eh, kasi kuya, sabay sila eh.
Uy, teka muna, miss. Hindi, hindi. Teka muna, hindi tayo sabay, yan. Mas nauna ako dito kasi dumating sa kanya. Pinapakuha ko nga yung pantalon ko, eh.
Eh, sabi ko nga sa kanya, ilabas yung itlog ko.
Ganun naman pala, miss eh. Kaya susunod, tatandaan mo ha. Bago mo ibaba ang pantalon, ilabas mo muna ang itlog. Ano na kuya, buka muna ito na yan. Ah, ganito lang gawin natin, boss. Total, ako lang ang magbababa kaya ng pantalon. Tsaka maglalabas ng itlog. Ayos ba sa inyo yan?
Ay, hindi na. Lali ka na, Sol.
Hindi, hindi, hindi na. Hindi na.
Body and soul, maging sa mga kalokohan.